Ito, gugulatin natin sila. Uy, walang tatakbo! Uy! Uy! Alright guys, tuloy-tuloy tayo. Tuloy-tuloy tayo sa pagroronda.
Sir Garly.
Hi, good morning.
Sticker po.
Sticker? Sige, halika. Bibigyan kita ng aking napakalupit na sticker. Ayan, so ingat. So, andito tayo ngayon sa Angel Linao, corner San Andres.
Shoutout sa charcoal dyan.
Ayan, shoutout lang sa mga gusto ng shoutout dyan. Ano yung charcoal?
Lugar namin, sir.
Ah, lugar.
Thank you, sir.
Ingat kayo, ingat, ingat.
Shoutout kami dyan, sir.
Ah, sige, shoutout sa inyo lahat dyan. Mga taga charcoal. Ayan.
Thank you, sir.
Sige, ingat. Ayun, sige sir. Ayan, si sir, hingi ng sticker sa atin. Sige, ingat kayo. Ito sir.
Thank you, sir.
Yeah, okay, welcome. Ayun, merong mga followers tayo guys na humingi ng sticker. So, dito lang muna kami sa may bandang ano, Angel Linao pala to, tsaka San Andres. So, meron lang kaming pupuntahan guys. Meron kasing nagsusunog doon ng mga wire. Eh, bawal magsunog dito sa ano. So, pupuntahan lang natin to kasi ito yung mga suspected na ninakaw nilang wire tapos sinusunog. Ito, gugulatin natin sila. Uy, walang tatakbo! Uy! Uy! Ito guys, oh, di ba? Ito yung ginagawa nila, oh, sinusunog nila. Oh, ang dami nilang ano, oh. Ayan, oh, ito yung mga sinunog nilang wire. Ito yung mga posibleng ano, ninakaw nila. Kasi tanso ito at maibebenta nila. So, may nagtimbre lang sa atin. So, ito yun guys, oh. Ito yung kanilang pinagbalatan siguro. Ito yung kanilang gamit, oh, bike. Kunin natin to. Kunin natin tong bike. Lumiliyab siya, oh. Oh, lumiliyab kapag tubig. So, ibig sabihin, hindi siya pwede sa liquid. Lumiliyab pag liquid yung ating ano, lalagay. So, ang kailangan natin dyan is powder. Buhangin. So, yun guys, nakuha natin yung kanilang lagari, oh. Ito yung kanilang ginagamit sa paglalagari ng wire. So, punta tayo sa barangay kung saan natin na ilalagay ito, no? So, mga bata pa tong nakita namin, no? Mga siguro nasa Wala pa sa sapat na gulang yung iba doon. Kasi yung isa napakaliit, so tatlo sila. Bigla silang nagsipulasan nung nakita kami kasi alam nila na illegal yung ginawa nilang pagkuha sa mga wire na yun. So ito yung barangay na nakakasakop guys sa pinagsunugan nila. So Kuya Poli, tago mo to ha.
Amin talaga lakar nila yun. Pero kakaraduhan ko yan.
Ha? Ayan, so safety na yan dyan. So yun lang guys, nakita lang natin. Kasi baka magkalat pa yung sunog doon. So dito muna yung ano, gamit nila para hindi nila magamit ulit sa kanilang mga lakad sa gabi. So buti na lang may nagsumbong sa atin. Sila pala yung ano, nirereklamo ng iba na nagka-cut ng wire dyan sa Quirino.